At mga kabombo, balikan po natin ito pong linya ni Doc Glenn Soriano. Magandang hapon po sa inyo, Doc. Ito po si Bombo Nerissa at live po tayo ngayon napapakinggan at napapanood dito po sa ating palatuntunan. Ang inyo pong pagbati, Doc Glenn, sa ating pong listeners and viewers. Good afternoon po.
Yes, magandang hapon, Bombo Nerissa. Nice to see you again. Ito, medyo nga busy tayo dito sa paglilinis ng nakaraang mga baha. Ito naman, nag-prepare naman ako para sa next na may typhoon na naman daw.
<laughs> Okay, yes nga po, Doc. Eh, yan po yung napapaulat po recently po. Ano? Pero Doc, sa ngayon po, ito pong mga topic po natin ngayon is kaibahan po nito pong tinatawag po nila na fever or yung typhoid fever po. Ano, Doc? Doc, para po malinaw po sa ating pong mga tagapakinig, ano po ba yung ibig sabihin po ng fever or lagnat po?
Well, maganda yung message mo sa akin eh, the difference between fever and typhoid fever, ano? Okay ba tayo? Merong ano, incoming? Okay ba?
Loud and clear po, Doc Glenn.
Okay. Well, ang sinasabi ko kanina, yung message mo sa akin regarding the difference between typhoid fever and typhoid fever is actually ganito kasi. Fever is a symptom, you know? Symptom of many diseases. Typhoid fever is actually a disease entity in itself. Sakit na yan eh. Yung typhoid fever, minsan kilala din yan sa scientific world, the medical world as salmonellosis. Okay?
Okay.
Kasi ang cause niyan ay salmonella. Based on symptoms, ang minsan tawag nila ay enteric fever dahil yung enteric kasama yung mga tiyan natin eh. Ganon. So fever spikes, yung typhoid fever, yung sakit na typhoid fever is characterized by yung very high, mataas na talaga ang lagnat eh. Yung mga merong infection ng typhoid, lalagnatin ng grabe, pataas. Ganun yon.
Okay po. Pero Doc Glenn, ano po ba yung mga usual na mga reasons ng pagkakaroon po ng lagnat ng isa pong tao, Doc Glenn?
Well, dapat tandaan ng tao, eh, fever is actually isang defensive response to sakit.
Okay.
Kung may sakit ang tao, kahit ano man yan, alam mo, ang body natin, very sensitive yan sa mga infection. Kung merong konting virus, kung may konting bacteria, kung may cancer, kung merong Kahit na yung heat lang eh, sobrang init, yung mga heat stroke, magkakaroon ang fever ang tao. Yan ang response ng changes sa something in the body. So dapat i-consider natin ang fever as parang buhay yung ating body, nagre-respond sa environment natin. It's actually good eh. Pero dapat natin idalhin natin yung symptom ng fever further para ma-investigate natin kung ano yung nagiging cause.
Okay po. Ayan. Doc Glenn, correct me if I'm wrong po, no? So parang sinasabi po natin po ba dito na parang normal na po na reaction po ng ating katawan yung pagkakaroon po ng lagnat po?
Yes, correct. Kasi fever is a sign of infection, okay? On the other side, yung perspective ng fever is actually yung mga invading organisms katulad ng virus. There are some viruses na ayaw nila yung mainit. So, ang body magge-generate siya ng heat para mamatay yung virus o hindi siya lalago. Ganun yan eh. So, yung fever, lagnat, should be seen actually is a parang good defensive mechanism ng body.
Alright po. So, Doc Glenn, ano naman po ba itong typhoid fever po na tinatawag at paano po yan na naiiba sa simpleng lagnat po?
Well, yun nga, fevers actually should be a diagnostic tool sa mga doktor, yung mga medical professionals. Kasi ang isang fever, meron siyang ugali eh. Meron mga sakit na biglang tataas at matagal bago siya bumaba. Okay? Etong typhoid fever, ugali nito, gradually tumataas ng everyday. Tataas ito, bababa, babalik, tataas, mas mataas, mawawala siya, tapos babalik, mas mataas kaysa yung previous day. So, ugali ng typhoid fever is gradually nag increase yan hanggang sa peak. Tumatagal nga na ang fever ng typhoid na mga 10 days na very high. Yung ibang sakit, katulad ng mga viral infections, tumataas yan, bigla, tapos bigla din nawawala. Ganun yan eh.
And Doc Glenn, according po sa ilan po sa mga nabasa po natin dito is ito pong typhoid fever po ba, galing po yan sa mga maruruming pagkain or inumin? Or saan po ba to, Doc? Usually nakukuha ito pong typhoid fever po?
Well, ang typhoid fever is caused by ang bacteria, ang tawag nun, Salmonella typhi, okay? And the Salmonella typhi actually lives in animals katulad ng chicken, birds. It actually can live in the human being, okay?
So the infection is actually yung ang tinatawag na, yung ang question mo, saan nakukuha? Nakukuha ang typhoid infection from contaminated food, contaminated material, okay? So kung sa halimbawa, ang chicken, madalas tayo kumakain ng chicken, madalas tayo kumakain ng itlog. Salmonella can live in chicken. Salmonella can be found in eggs. Salmonella can be found in some human beings na may, parang ang tawag natin sa kanila, carrier. Okay? So kung yung chicken o yung egg o yung human being meron siyang typhoid na naging close sa food o kumain yung tao ng contaminated chicken na improperly cooked o yung egg mismo na meron siyang contamination, yun magkakaroon ng tao ng infection ng typhoid. Yung infection na yan is called typhoid fever.
Okay po. May panahon po ba or month po, no, or taon din na mas mataas po yung mga cases ng typhoid fever, especially po dito po sa Pilipinas, Doc Glenn?
Well, wala naman talagang season ng typhoid.
Okay.
Ang nagdi-determine ng spread ng typhoid is yung parang bang klima natin. Well, kasama minsan yan dun sa mga waterborne diseases eh. Kasi alam mo yung waterborne, yan din ang nagdadala ng contamination. Ang mga tao humahawak sa mga tubig o nagmamadali magluto, nako-contaminate ang food, nako-contaminate ang water because the typhoid virus, the salmonella virus, can be transmitted or spread through water. So yung kaya it could be included in the waterborne diseases. Yon. So careful lang tayo sa mga chicken, eggs, at saka paghawak ng mga pagkain. Ang mga taong may suspicious na typhoid fever, kailangan lagi naghuhugas. Careful hygiene.
Sino po, Doc, yung mga usual po na natatamaan nito pong sakit na yan? Mga bata po ba? Or matatanda? Or depende pa rin po yan, Doc, sa immune system po nila?
Well, it has no selective age. All ages can be contaminated. It's just a matter of yung very careless hygiene. Kung saan man pumasok yung typhoid na bacteria, lalago yan, magiging typhoid fever talaga yan. So, all ages can be affected. It's just a matter of yung carelessness eh. Pero it can be different in the different ages eh. Kasi yung the age range, halimbawa sa mga pediatric, mas maganda yung immune system nila. So mas kakayanin nila kaysa yung mga senior na medyo mahina immune system at saka yung meron mga predisposing sicknesses eh. Kung yung mga halimbawa, yung mga may diabetes, yung may mga kidney problem, yung mga hypertension, na ganon, mas madali silang tamaan itong mga sakit kasi almost opportunistic sila.
Pero halimbawa na lamang po, Doc Glenn, no, pag kunwari sa bahay lamang po or hindi pa po nagpapa-consult, di pa po nagpupunta ng hospital po, Doc Glenn, paano po ba malalaman nung isang parent po na kung lagnat lang po ba itong na-experience ng anak nila or typhoid na po? May mga ganong senyales din po ba, Doc Glenn?
Well, ang diagnosis ng typhoid fever is through yung, first of all is history, okay? Kailangan ng doktor maano siya sa history. Alam mo, nawawala yung history ng mga doktor ngayon. Ayaw nilang kausapin ng pasyente. Sasabihin lang, "Sakit ng ulo ko." Eh sige, mag-take ka na ng Biogesic, tapos na. Ganun. Pero ang talagang trabaho ng yung magaling na doktor is mag-interview. Kausapin niya ang pasyente kung ano ang ginawa niya for the past week, kung kailan nag-umpisa yung symptoms, okay? So, ang typhoid fever, nag-start usually yan sa contamination. Etong pasyente, kumain ng something na contaminated. Okay? So, babalik yung doktor doon sa time na yon, mga 5 to 7 days, anong ginawa mo noon time na yon? Eh kung sasabihin ng pasyente, kumain siya ng manok, o kumain siya ng raw fish, o may party sila, ganon. So, yan, part of the history yan. Okay? So, di lumabas na yung fever. Concerned yung mother. Ang associated signs and symptoms, importante yan. Kasi ang typhoid fever, hindi lang yung mataas na lagnat. Meron na GI symptoms yan. Yung nausea, vomiting, masakit ang tiyan, at saka nagtatae. Yun ang associated. So ang parent, nalaman niya may high fever, tapos may associated na abdominal symptoms, kailangan magpatingin kaagad sa doktor. Chances are baka typhoid nga yun.
Okay po. Doc Glenn, nakakahawa po ba ito pong klase ng sakit po na ito?
Actually, it's part of the communicable disease category. Kasi yung non-communicable, parang diabetes yan, hindi mo nakakahawa. Ito, typhoid, nakakahawa yan. Actually, merong case na long, long time ago, yung tinatawag nilang Typhoid Mary. Si Typhoid Mary, wala siyang symptoms eh. Parang wala nakakaalam na meron siyang carrier siya ng typhoid. Pero siya, cook, nagluluto siya. So lahat ng pagkain niluto niya, binili ng mga customers niya, nagkaroon sila ng typhoid. So yan, nakakahawa talaga yan sa mere careless hygiene.
Okay. May ginagawa din po ba tayo, Doc, na mga test or mga laboratory po with regards po sa pagkakaroon na po ito pong typhoid fever po?
Yes, ang diagnosis ng typhoid fever is done basically kung gusto mo talagang ma-confirm. Kasi sa symptoms pa lang eh. Signs and symptoms, alam mo na, malamang typhoid ito. So, umpisahan mo na may antibiotics eh. Pero ang ginagawa ng mga doktor para to confirm, makikita naman yung sa blood test, makikita din sa stool exam, makikita rin sa urine. So yung tatlong yan eh. Aside from the physical, yung signs and symptoms, mag-order ng doctor ng CBC, ng blood chemistry, ng urinalysis, at stool exam. Yan ang importante.
Doc Glenn, na-mention niyo po yung antibiotics po, no, na isa po sa mga gamot nito pong klase po ng sakit po na yan. Aside po dyan, paano po ba ginagamot fully po ito pong typhoid fever?
Well, maraming klaseng mga gamot ng antibiotics na pwede ibigay, okay?
Okay.
Pero dapat talaga yung yan ang ano, yung importansya ng magpatingin sa doktor kasi siya ang magsasabi kung anong klaseng antibiotic. Pwede ang typhoid fever, pwedeng gamutin yan sa simpleng murang antibiotic katulad ng yung ampicillin, kaya naman yan. Pero merong mas mahal katulad ng mga cefuroxime, ciprofloxacin, mga ganon. Pero yung mga dulo-dulo, usually ginagawa ng doktor pagka halimbawa yung infection, parang hindi nakuha doon sa murang antibiotic. Bumalik ang pasyente, de palitan na natin ng mas mabisa, mas malakas. Pero hindi dapat yan ang mauna. Dapat mauna yung murang simple na mabisa.
Aside po sa mga gamot na po yan na na-mention nyo po, Doc Glenn, may mga nire-recommend din po ba tayo na parang kumbaga mga herbal o di naman po kaya mga natural remedies po na safe po na gamitin kasabay po nito pong pagtitake nila ng mga gamot?
Oh yes, okay. Kaya nga ako, pabor ako doon sa alternative medicine eh. Lagi akong pumapanig sa alternative. Pero one important point is alternative medicines, katulad ng mga herbal, cannot be used for this acute infection, katulad ng typhoid fever. Kasi typhoid fever can kill a person within 10 days, within a month eh. A herbal medicines will only act para ba magiging mabisa yan after mga 1 to 3 months nga eh. So, hindi talaga magti-take effect ang herbal medicines eh. Ako, sinasabi ko sa alternative medicine, meron naman akong mga gandang products nire-recommend. Pero ako sinasabi ko, herbal medicines, alternative remedies should be taken on a continuous daily basis for at least 1 year to prepare for illnesses like typhoid fever. Okay? Because typhoid fever is opportunistic in immunocompromised people. Okay? So if you have been taking mga alternative remedies, herbal, for one whole year, malakas ang immune system mo, etong typhoid, pag tinamaan ka, hindi tatagal yan at madali ka mag-recover.
May bakuna din po ba ito, Doc?
Oh yes. Well, ang typhoid fever, meron din bakuna, okay?
Po.
The vaccination for typhoid fever basically is to boost the immune system, okay? Hindi katulad ng virus eh. The virus vaccine can actually parang titrain niya yung immune system to a specific virus, okay? Pero the vaccines cannot train the immune system to fight a particular bacteria. They just strengthen the immune system to fight any kind of bacteria. Ganun yun.
Ayan po, Doc, matanong ko din, no? Ano naman po siguro yung mga maling paniniwala po ng mga tao tungkol po sa typhoid fever na gusto niyo pong itama, Doc Glenn?
Well, yun nga, in general, yung mga ganong infectious communicable diseases, marami talagang pamahiin. Well, sa isa lang eh, yung sabihin natin, yung kissing, pa sinasabi, pwede bang mahawa yung typhoid sa kissing? Not necessarily. So, para bang masyadong malayo na yon. Dapat lang natin tandaan is typhoid fever, typhoid infection is spread through contamination, okay? So, kung dalawang couple, pareho wala silang typhoid na bacteria, hindi magkakaroon ng infection. Kailangan galing sa isang tao, meron talaga siyang kahit isang bacteria na nandun sa loob ng katawan niya. O kaya isang tao humawak ng contaminated o nag-consume ng contaminated food. Yun lang.
Ayan po, Doc Glenn, maraming salamat po. Panghuli na lamang po siguro ay ano na lamang po siguro ito po nga mai-advise po natin para po hindi na po lumala yung lagnat, lalong-lalo na po, no, sa mga bata habang naghihintay pa po ng mga check-up o hindi pa po nakakapunta para po magpa-check up. Doc Glenn.
Yes, dapat talaga. Yeah, ang mga pediatric, kasi pediatrician nga ako, ang pediatric age has the strongest immune system kung properly nourished for the first year of life. Ang problema nga natin sa pediatrics, ito yung mga poor families na walang access sa mga tamang gatas, walang access sa mga vaccination, sila mahina ang immune system eh. So kailangan talaga i-push natin ang awareness ng child health eh, through tamang nutrition, tamang exercise, at saka yung vaccination programs.
Ayan po. Muli po, Doc Glenn, maraming salamat po, no, sa oras po na in-allot niyo po para po sa amin. Bigyang linaw po kami dito po sa pagkakaiba nga po ng fever at typhoid fever. Maraming salamat po and magandang hapon po ulit.
Thank you din and thank you for having me.